Busy.
Hello, darling anak.
Tumawag si Nanay Conching, naiwan ko daw yung bangos, pambihira oh. Napabalik tuloy ako. Ay, ay, ay. Alas onse na ako makakauwi. Ayan na, isang magandang buhay mga ka-farmer. Nako, at thirty in preparation of a big day. Ayan, preparasyon na po sa big day natin. At may mga kulang-kulang pa tayong kailangan pamalengkehin. Kaya lang ang problema natin ay umuulan. Ang ulang palalay, hindi po isang bagsak. Palalay na ulan. Sana bukas ay wag ganito. <laughs> Pero bibili na ako ng lona na pangtabing doon sa ating open lechonan. Yung isa nating lechonan eh open. Kaya kailangan natin na ano na uh, hindi ko pa kasi napapaayos din. Sabi ko bihira lang naman gamitin at every every New Year naman hindi naman umuulan ka. <laughs> Baka ngayon tayo matsambahan na. Pero may solusyon naman. So ano lang, lona lang katapat niyan. Tapos lubid. Oh, di ba? Parang si MacGyver. So ayun na, uh, mamalengke tayo. May utang pa ako kay Jomar. Pati daw kahapon ng twenty, uh, twenty kilos na onion leeks at uh, sili. Pero dadagdagan pa natin yan. Tapos bawang, wala na rin tayong bawang. Si Jomar busy sa pagluto ng sauce. In-import niya si Romy. Di ba kapatid niya si Romy? Wala siguro trabaho. Hinugot niya. So assistant niya doon sa kusina. Tapos sina Nel Nel, Kong Kong, ah, uh, Puroy, Puroy uh, Rambo, Rizal and Junjun. At mayroon pang import na si Marvin at yung kapatid ni Rizal, eh, magkakatay na po sila. So, ayun. Uunahin na nila yung mga basta bahala na sila sa diskarte nila. Freezer natin out na. <laughs> Ganun talaga mga farmer. Pero kaya naman. Yung para sa January one, kakatayin po nila yun bukas na. Sabayan na yun habang nagluluto yung iba, may magkakatay. Eh, sabi naman ni Junjun, fifteen lang naman po yun, kayang-kaya yun. Pwede tayo maglagay ng tatlo doon. Yung uh, lima, nasa lechonan, diba? So, okay. Wala tayong magiging problema. Tsaka hindi naman po ganun karami. Tsaka mag-i-import pa tayo ng ibang uh, sina Jomar bukas. Kung makukuha pa natin si Dex, ewan ko kung uh, mapayag siya.
At least makapag-ala-alalay man lang doon sa fifty. Eh, nadadagdag pa sana, kaya lang wala na po tayong baboy. Kaya sabi ko, wag muna, wag na nating stressin ang sarili natin dyan. Hanggang dyan na lang tayo. Basta walang sablay, maibigay lahat ng order, walang uh, makalimutan, mga ganon ba? Okay na yun. Pero ang daming uh, tricycle. <laughs> Ano ba nangyari? Pwede ba tayo kahit saan? Pwede siguro dito. Oh. Wala na, busy na po ang palengke. Ang daming namamalengke ngayon. Saan kaya tayo magpa-park? Pahirapan. Dami, dami namamalengke. Dami rin talaga maghahanda sa New Year. Mairaos lang. Maraos lang, ayos na. Sabi nga nila. Kami naman po ay busy-busy. Walang chance maghanda. <laughs> Ganun talaga. Minsan nga nakakatulog ka na eh. Hindi mo na naaabutan yung uh, salubong. Dahil iniisip mo pa, January one, mayroon pa. Oh, pa. Daming tinapay. Saan kaya tayo makakasingit dito? Wala, wala tayong chance. Dito sa ano, Ripsan tayo. Na-deliver na lang natin sa mga bata ni Jomar yan. Meron tayo mga alalay. Ko, isang maulang araw talaga. Ganda rin. Walang gaanong polusyon pagka nagkaputukan. <laughs> Wala. Baka magpapaputok, yari.
Meron na namang isang lasing ang naputulan ng tatlong daliri. Ah, crying cow ba naman? Hawakan eh. Oh, putok, yari. Tatlong daliri. Tanungin natin to. Magkano ba, bossing?
two hundred lang, bossing.
two hundred. Oh. Sige, two hundred. Thank you. two hundred yun. Tanong kay Edwin. Makumpara natin ang presyo. Manok. Alas nuwebe. Ah, late na tayo ah. Alas nuwebe. Punasan ang camera. Sili oh. Hello.
Paalala po sa lahat ng mga mamimili, mag-iingat po kayo sa mga mandurukot. Hawakan po ninyo mabuti mga pinamili nyo, ha? Eh, pinamili po ninyo, huwag ninyong ilalapag kung saan saan.
Happy New Year. Mag-ingat sa mandurukot.
At siya mo po yung mandukin, durog-durog siya, mansin niyang biktima na. Kaya maging alerto po kayo, ha?
<laughs> Mga mandurukot.
Hawakan po ninyo mabuti ang mga pinamili nyo.
Ayun na. Ibang meron. Meron isda. Bangus. Oo. O kaya... Hindi. Tinitingnan ko. Okay pa ba ito tulingan? Na?
Pambakol.
O, tambakol nga. Na? Sige, isa. Magkano? Sisigang ko. Wala yung tanigi. Sarap ng tanigi ah. Sulit naman yung presyo. Nasarapan sila.
four fifty.
Ba, slice ko na. Oo.
Lakas ng ulan ah. Tumapat dito yung shear line. Maulan.
Really, ano na, ano? three eighty lang.
Ha?
three eighty.
Di, okay na muna yon. Dinudumog si Nanay Conching ah. Dinudumog si Nanay Conching. Dumog si Nanay Conching ah.
Farmers, hindi mo dinala?
Ayaw nga.
Sana susuotin ko sa New Year.
<laughs> Wala, nakakalimutan.
Malay mo, balik ka pa bukas.
Titingnan natin kung makakabalik pa. Busy.
Hello, darling anak.
Good.
Nandiyan na pala si Jonathan eh.
Wala pa.
Sabi na kitang laki.
Hindi ko pa nga nakikita.
Tapos ko,
Hindi pa nagme-message eh. Nakalimutan ko.
Shout out.
Oh.
Shout out kay Flight Anisiati.
Oh.
Sabi ni Jenny, Happy New Year daw. Mahal na mahal.
Si Jenny naiwan dito.
Naiwan na doon. Flight Anisiati, shout out sa'yo. Happy New Year.
itong isa kong anak, itong asawa niya.
Hmm. Ah, hindi si Chino. Kamukha lang pala eh.
Oo, isa lang ang walo ba ako nakita.
Wala pa rin si Ate Dalaga. Ayaw pa rin magtinda.
Opera naman yung anak na.
Ha?
Opera.
Wala yung anak niya sa ito.
Yung anak niya na-operahan naman.
Oo, yung bunso na yung sa, ano, sa San Fernandino.
Saan? Ano pong ano, anong sakit?
Yo, nagkabato.
Ah, talaga naman nagsunod-sunod ah.
Oo.
Yun yung mabait na anak niya, no?
Ah.
Yun yung mabait na anak niya, di ba?
Oo, yung nagtatrabaho talaga sa tumutulong.
Grabe.
Huwag na.
Naglitsyon ka na.
Oh, meron kami order ngayon. Bukas meron din. Ano nga ba nga?
Magkano per kilo doon?
Ha?
Magkano per kilo?
Wala, wala. Ah, ganon? Wala ngayon? Wala bukas? Pagod? Ano kaya ipapakain ko sa mga lechonero ko? Sawang-sawa na sa baboy yung mga yon. Ha?
Kaya sa Dagupan, yan, no? Tabako.
Hindi, meron pa ako dun sa kusina eh. Kaya lang, oh, doon na lang. Yun na lang yung, yung nabili ko kay Nanay Conching po, marami. Kaya lang pala, ano, no?
Oo, yung malalaki. Iba yung malaki. Maliliit lang yun.
Pangsigang, no?
Oo, pag sige niya, mataba yan.
Para maiba naman ang ulam nila.
Oo.
Puro na lang baboy.
Oo.
Ano pa? Dalawa, dalawa po. Abutin kaya yung pera ko. Grabe, mahal ang binayaran ko sa ano. Abot naman. Magkano po?
Ano po? Gabay pasigang.
Pangsigang po. Magkano?
Ano lang yung four forty?
Ayun naman pala.
Ilan na? Tilapia. One thousand.
Walang tigil si Nanay Conching ah.
Oo, kasi ako dahil ng anak ko.
Huh. Ay. Ah, uno, hindi ka magtitinda.
Hindi.
Pahinga. Wala nang ba, walang, walang bibili noon, ano?
Siyempre. Ay, di, i, kay kano, tindano. Kalating na yun. Busy, naglilibot nun. Thank you po. Ako, si Balagtas. Si Balagtas. Hindi, hindi man ano, tao, bumili siya ng ano, nagwagwa. Ang kotse, kabal pala sukbo niya. Kukmana ko kang kotse. two thousand.
Ang tumaas na nga two thousand.
Sugpo, sugpo. Oo, oo. Wala pang na, mabibili. Wala pa. Yun lang.
Dahil yung mga ano, nilalas, nilaluwas na.
Maynila, Manila, oo.
Lalo na yung alimango, meron, general, nag-order sa akin ng tatlong kilo. Kasi bumili siya nung last year, one thousand. Last, ay, nano para minggo.
Oh. Ngayon.
Eh, ngayon, hindi na pwedeng ganun niya ako. So, oh, basta tatlong kilo ang bigay mo sa akin. Tulad nung binigay mo yung, yung kanita.
Oh, mura pa yung one five, ano?
Oo, one thousand niya. Ali, one thousand niya.
Oo, hindi. Ngayon, yung one five, mura pa.
Ah, mura pa yung one five pa na. Diyos ko ngayon, may, may higit na two thousand.
Grabe.
Kahit na five pa, one thousand pa yan. one thousand pa yan. Wala ka mang mabili, oh. Tignan mo, kunti lang nabili ko.
Tinulungan kayo.
Oo.
Asawa mo. Ah. Sino nag, kay, ay, ikaw na nag-drive?
Hindi, si yung kuya ko.
Ano gagawin mo?
Yes,
Yung kasamahan niyang teacher sa ano, teacher eh.
pipili ka na.
Nakita yung ano mo, pang ano,
<laughs>
sa restaurant mo.
Busy kami kahapon.
Tinatanong nga nila kung mahal, ayos na.
Busy kahapon.
Ang dami nag-order ngayon. Konti lang kasi ngayon ang bumating. Baka, baka,
Bukas, singkwentang baboy.
sa'yo.
<laughs>
Nakalimutan niya naman, sir.
Oo. Oh. Huwag mag-alala, Nay. <laughs> Nakalimutan ko lang talaga. Ay, bibili na ako ng pansigang dito. Eh, tropa. Bigyan mo ako ng pansigang ng bangus.
Opo, sige po.
Ang tabo ka naman ngayon, ah.
Opo.
Masyado magpakapagod. Dalawa lang kayo sa buhay, eh.
Anak ko,
Pasigang po.
Ha?
palabok daw.
Ha? Pangit ngayon, umuulan.
Umuulan, hindi masarap.
Kumain na kayo. Kumain ka na yan.
Ano kuya, ilang kilo yung bangus mo kuya? Estimate ko.
Ay, hindi. Oh, dal ano, dalawang manok, dalawang ano, manok. Ay, dalawang manok, dalawang buo.
Kaya batang banda ng tingin
Samantalahin nyo na. Pagdating ng January, wala na naman. Dalawang bangos. Kangkong na.
Paano magkano? Kakalot na naman ako na anong alas
Kuya, ano gusto mo? Powder?
Na?
Powder?
Hindi, meron, meron na ako dun. Ay, oh, sige. Bigyan mo na rin. Dalawa siguro. Yan. Dalawa, yan. Pwede na yan.
thirty lang mo ba? Ha? thirty.
Para naman maiba naman ang uh, ulam ng mga lechonero natin. Puro na lang karne.
Ngayon, ano, isda naman.
Isda, oh. Kahapon, karne din ang kinain.
Okay na po yan.
Ah. Iyaw. Ay, ang daming tao. I can't imagine sa ibang palengke. Oh, bili tayong suman. Naalala ko na naman yung aking mga anak.
Em na ko pala dinusyoner na. Thank you. Kaya ko magtinda ka retang nano rin. Paretang ating palaman kinaw, balang balatong.
Thank you. Grabe, lumakas ang ulan. Buti na lang, naka-withdraw ako. Dito na tayo dumaan. <clears throat> Papabili pa si Bebe ng mga suka. Ano ba yan? Sabi ko, tagaluto natin ang sauce. Wala din naman pala daw asukal. Anak man yan, sabi ko. Ano nang nangyayari? Hindi na rin kasi ma-monitor lahat. Wala daw asukal. Bibili nga din ako ng ano, nylon twine para pang suporta ba. Ah, mabitin tayo bigla. Mga lechonero natin, di rin nagsasalita to. Tapos may in-order akong abaka. Actually, December twenty-four pa yun eh. Ewan ko kung ano, tingnan ko ulit yung mga parcel. <laughs> Baka may dumating na kahapon. Nakikita, narinig ko may tumatawag yung Shopee eh. Galing pa po kasing Cebu pero dapat dumating na yun eh. J N T yung ano eh. Na, sana na, ano na, na natanggap na. Mga gamitin ngayon. Binibili kong abaka talaga na pangtali sa mga paa. Maganda daw yun, sabi ni Naporoy. Ay, nylon twine, lona. Para sigurado bukas, masaya yung mga halaman natin. Sobrang saya ng mga halaman. Pati yung sili ni Jimmy, Jimmy Boy, eh, nadiligan. So, at least, makaka, ano, naka-recover. Matinding ulan, ha? Sarap magpares ngayon, ha? Pares kaya ako. Walang tao, oh. Meron pa ba? Eh, bukas naman yung bilihan ng lona. Ayun.
Ay.
Ay, good morning.
Tagal nyo na wala ah.
Happy New Year. Ginagawa ko.
Happy New. Pares lang po.
Kum kumain dyan si ano, yung nagde-deliver sa'yo.
Si Romel.
Oo.
Oo.
Tinatanong ka kung hindi ka kumakain dito.
Namin dyan ako ng bawang.
Laging absent ka mo.
Oo nga. Hindi, sabi ko busy ka.
Bawang, kaya nga rapay niya.
Ay.
May kanin?
Opo. Kailangan natin yan ngayon.
Lagyan natin ng sarsa.
Iyon oh. Oh, thank you.
Lagyan mo ng bawang yan.
Thank you, okay na po ito. Ay. Dito ka. Iya. Ang laki ng kalamansi oh. Yan. Sili ah. Ah, kunin natin ba? Wala yatang sili ngayon. Ah. Napakasing mahal. Tayo ng uh, ay. Low na. Ah, sigurado. Yo. Tumawag si Nanay Conching, naiwan ko daw yung bangos, pambihira oh. Napabalik tuloy ako. Ay, ay, ay. Alas onse na ako makakauwi. Alas onse na. Daming paninda oh. Ito na. Ay, talaga naman. Dalandan. sixty pesos. Naligo ako sa ulan. Okay lang yan.
Ganda ito para sa mga papaya natin. Layo ng parkingan ko. Wala ako dediretso. Ah, pa kaya kulang. Ah, busy tayo. Natatapat na kasi ng Sabado-Linggo din. Yung Sabado-Linggo, ang hirap na kumilos dahil ano eh, gawa nung sa kainan. Talagang, pero bukas niyan, ano na, baka, baka mainit na. Shear line lang to eh, wala na akong bagyo eh. Natapat lang dito yung ano, yung pagsasalubong ng mainit na hangin at malamig nung hanging amihan. Yun yung lagi nilang sinasabi. Pag nagsalubong, ah, uh, nagkakaroon ng condensation syempre, no? Hot and cold. Para ka daw naglabas ng baso na galing sa rep. Ganda na explanation. Tama nga naman, ano? Yung condensation ba? Kaya may ulan. So kung saan matapat yon, malakas ang ulan doon. Hindi pa ako tapos ha. Go grocery pa ako. <laughs> Mga suka daw. Tapos walang asukal. Bibili na rin ako ng ilang pirasong, ilang kilong asukal din. Asukal kasi binibili nila sako-sako. Eh, hindi pa madideliver yon. Sigurado yan. Mauudlot pa trabaho nila. Wala na daw palang asukal. Ay, nako. Oop. Ay, let's go! Tatlong kalapate, hindi nakauwi kahapon. Medyo maulan daw po kasi kahapon bandang Laguna. Na-smash. Patay tayo. Sana makauwi pa.
Ayan mga farmer, wala pala tayong ending ng palengke. So ayan, see you tomorrow pa din, mamamalengke pa rin tayo dahil si Papa Yam may request ng bakang paa. Maaga tayo. Abangan yung anong kaganapan bukas ng umaga sa palengke. Madalim-dilim pa. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.